Idiniin ni Herlene Budol na aksidente ang pagkahulog niya sa stage sa G M A Gala twenty twenty-four. Nahulog sa stage si Herlene habang naglalakad para ibandera ang kanyang gown na gawa ni Leo Almodal. Agad namang tinulungan si Herlene ng mga tao sa paligid, kabilang ang aktres na si Barbie Forteza na agad tumakbo para lapitan ang natumbang beauty queen aktres. Sa obserbasyon ng ilang nakakita ng video online ay tila naapakan ni Herlene ang dulong bahagi ng kanyang gown, o di kaya ay nagkamali siya ng apak sa entablado dahilan para mawalan ito ng balanse. May ilan ding nagsabi na baka sinadya ang pagkahulog para mapag-usapan. Sa X naglabas ng saloobin si Herlene, anya, sa buhay kapag nadapa ka, bumangon ka. Hanggat may buhay, may pag-asa. Walang susuko para sa pamilya, dagdag pa niya, pagdapa hindi pinagtatawanan. Accident always happened. Sa palagay niyo ba gusto ko madapa? Lahat ng tao nadadapa, na aksidente, ang importante safe at di nasugatan.